Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo 3, 2025. Ngayong araw ay nag-aalok sa iyo ng isang natatanging pagkakataon upang lumiwanag, Gemini. Ang iyong masiglang diwa ay may kapangyarihang buhatin ang enerhiya ng mga nasa paligid mo, ginagawa ang mga karaniwang sandali na maging makulay at mas makahulugan. Sa bawat hakbang mo ngayon, dala mo ang kakaibang lakas ng loob at kasiglahan na natural na nagmumula sa iyong pagkatao. Ito ang araw kung saan ang liwanag mula sa loob mo ay magniningning sa gitna ng pang-araw-araw na takbo ng buhay. Sa pagharap mo sa Mayo 13, hayaang ang init ng iyong damdamin at kuryente ng iyong imahinasyon ang magsilbing gabay ng iyong mga iniisip at kilos. Buksan mo ang iyong sarili sa inspirasyong naghihintay lamang marinig, at hayaang pumasok ang mga ideya at damdaming maaaring baguhin ang landas ng iyong araw. Maaaring hindi mo agad maramdaman ang lalim ng mga pagbabagong dala nito, ngunit sa tahimik na pagninilay ay mapapansin mong may tumutubong sigla at direksyon sa loob mo. Ang araw na ito ay isang paanyaya mula sa universo para sa katahimikan, balanse, at panloob na pagkakabuo. Sa gitna ng iyong abalang kaisipan at emosyon, ang universo ay nagbibigay ng pagkakataong muling makasentro sa iyong sarili. Ito ay isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi laging nanggagaling sa galaw o ingay, kundi sa tahimik na kalmadong natutuklasan natin sa loob. Kaya't huminto ka muna sa pagmamadali. Huminga ka ng malalim. Ipikit ang iyong mga mata at pakinggan ang sariling pintig ng puso. Sa katahimikan ay naroroon ang tinig ng iyong mga pangarap, mga pangarap ng isang mas maliwanag, mas mapayapang kinabukasan. Ang pagkakaroon ng oras upang magnilay ay nagbibigay linaw sa direksyong gusto mong tahakin. Kung ikaw ay nakakaramdam ng kalituhan o pangamba sa hinaharap, ito ang tamang sandali upang muling kilalanin ang iyong sarili at palakasin ang iyong panloob na tinig. Ang iyong likas na pagiging mausisa at mahilig sa bagong karanasan ay lalong pinapalakas ngayon. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng pagtawag para sa pakikipagsapalaran, kasiyahan, at kalayaang ipahayag ang sarili. Huwag mong hayaang makulong ka sa rutina, sa halip ay buksan mo ang iyong sarili sa mga bagong paglalakbay, bagong kaalaman, at mga makabuluhang karanasan.
Maaari kang makipagkita sa mga kaibigan na matagal mo nang hindi nakakasama, o kaya ay sumubok ng bagong libangan na matagal mo nang nais gawin ngunit laging ipinagpapaliban. Ang kasiyahan na iyong mararamdaman mula sa mga ganitong aktibidad ay hindi lamang magpapagaan ng iyong pakiramdam kundi magbibigay din ng panibagong sigla at pananaw sa buhay. Kapag pinili mong yakapin ang saya at pagiging bukas sa bago, mas magiging malikhain ka, mas magiging malaya ang iyong isip, at mas mapapansin mo ang ganda sa mga simpleng bagay sa paligid mo. Sa pagpapatuloy ng araw na ito, hawakan mo ang larawan ng kinabukasang iyong pinapangarap. Huwag kang matakot mangarap ng malaki, dahil nasa puso mo ang lakas na gawin itong totoo. Ang pag-asa ay hindi lamang isang damdamin kundi isang puwersang nagtutulak sa iyo pasulong, ito ang liwanag na gumagabay sa iyo sa bawat desisyong ginagawa mo. Kung ikaw ay nahaharap sa mga pagsubok o pangamba ngayon, alalahanin mong bahagi lamang ito ng proseso. Ang mga hamon ay hindi hadlang kundi hakbang patungo sa paglago. Hayaang ang pag-asa ang magsilbing ilaw sa bawat hakbang mo, at gamitin mo ang iyong malikhain at masayahing espiritu upang harapin ang anumang balakid. Tandaan mong ang kapangyarihan ng iyong imahinasyon at determinasyon ay magbubukas ng pinto tungo sa katuparan. Ang iyong kakayahang mangarap ng malaki ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Ito ay hindi kahinaan kundi isang regalo. Kapag pinili mong maniwala sa sarili mong pangitain, nagkakaroon ka ng kapangyarihang magbago ng mundo sa paligid mo. Huwag mong hayaang ang takot o pag-aalinlangan ang pumigil sa iyo. Mas pinipili mong yakapin ang di pagkakasya sa karaniwan dahil alam mong karapat-dapat ka sa higit pa. Kaya't sa bawat pagkakataong magdududa ka sa sarili, alalahanin mong ang bawat tagumpay ay nagsisimula sa isang simpleng panaginip na pinili mong paniwalaan at pagtrabahuhan araw-araw. Para sa mas matagumpay at maswerteng araw, ang maswerteng kulay mo ngayon ay dilaw, isang simbolo ng liwanag, saya, at inspirasyon. Magsuot ng kulay dilaw o magdala ng anumang bagay na may ganitong kulay upang mapalakas ang iyong sigla at kumpiyansa sa sarili. Ang iyong maswerteng numero ay 8 at 13. Iwasan mong kalimutan ang kahalagahan ng numerong ito dahil ito ang maaaring magdala sa iyo ng positibong pagkakataon at bukas na pinto. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalakad sa isang bagong lugar, kahit isang maikling lakad lang sa ibang kalsada o paminsang pagtuklas sa isang kapehang hindi mo pa napapasok. Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magbukas sa iyo ng bagong pananaw at koneksyon sa sarili at sa mundo. Bilang paalala, ang pinakamagandang regalo na maaari mong ibigay sa iyong sarili ngayon ay ang pahintulutan ang iyong kaluluwa na lumaya mula sa mga limitasyon ng nakaraan. Huwag mong hayaang ang alinlangan sa sarili ang sumira sa kagandahang kayang mong likhain. Magsimula kang muli kung kinakailangan. Huminga, magtiwala at kumilos. Sa puso mo nagmumula ang liwanag na kailangan mo upang magtagumpay.
Ang araw na ito ay hindi isang pagkakataong dumaan lang, ito ay paanyaya upang likhain mo ang araw mo ayon sa iyong sariling disenyo. Kaya't sa pagtatapos ng Mayo 13, 2025, yakapin mo ang bawat emosyon, bawat inspirasyon, at bawat sandali. Hayaang ang init ng iyong puso, ang talim ng iyong isip, at ang sigla ng iyong diwa ay magsanib upang hubugin ang isang araw na puno ng pag-asa, paglikha, at mas malalim na koneksyon sa sarili. Ang mundo ay nakikinig, Gemini. Panahon na upang ipahayag mo ang iyong sarili ng buong tapang. Panahon na upang maniwala ka, hindi lamang sa posibilidad, kundi sa sariling kapangyarihang gumawa ng kababalaghan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.